Daghana, Joy. Karpa, karpa, karpa. Ayan, nasa harap mo. Maliit yan, maliit. Yung mga malaki. Wow, ang dami oh. Ang dami po.
Halos di na makatakbo yung karpa.
Ayan, ang dami isda. Ano ba to? Ayan. Meron, Joy. Oh, ang dami isda. Oh, ang dami isda oh. Oh. Dumagsa yung isda dahil sa baha. So, sobrang laki po ng baha po. Ayan. Gumigilid lahat yung mga isda. Ayan, Joy.
Go, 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 go.
Ah, laki! Wow! Mababaw ata yan, Joy. Ay, ang dami isda oh. Oh, yun oh. Malaki? Grabe yung isda oh. Tao, lumalapit na sa tao yung mga isda. Ayan. <laughs> Ano nangyari sa lugar na to? Parang may... Ano kaya nangyari sa lugar na to, no? Parang may nangyaring kababalaghan ba? Dito, Joy, oh. Doon, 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 Joy. Oh, wala, wala, wala. May kuy pa, oh. Bah, daming isda po. Makikita ninyo yan. Karpa yung hinahunting natin, pero yung tilapia, milyon-milyong tilapia. Bilyon na ata to. Ay, laking karpa, Joy. Nandiyan, Joy, oh. Laki, oh. Nandiyan, oh. Nandiyan, oh.
Oo, wala.
Hindi, sayang. Laki nun. Ang haba.
Ayun, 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 ayun,
Ayan, sayang.
Asa rin, left mo, left mo.
Sayang yun, Joy. Ang laki. Kanina. Mahaba. Karpa, meron pa rin. At least, meron pa rin. Ilang piraso yan? Ha?
Yung
Maliit yan. Ang dami oh, may kulay orange pa oh. Ayan oh, ang dami. Oo, ayan oh. Grabe yung isda.
Oh, dami.
Ang dami nga. Karpa, Joy. Malaki, Joy. Wala.
Kahangat.
Diyan ako sa likod mo, Joy. Dito ako sa likod.
Lalo ko ba?
Pag malalim,
Lalo din ko pa niyo.
baka may grass carp dyan, ha? Balikan natin yun mamaya doon sa likod. Marami pa doon.
Meron sila dito Oh.
Ano, balik tayo doon? Teka muna.